Naging tensyonado naman ang dapat sana'y nakatakdang demolisyon ng Manila L G U sa isang tatlong palapag na barangay hall matapos harangin ng isang opisyal. Katwiran ng demolition team, matagal na silang nagpaabiso sa gagawing paggiba sa gusali. Narito ang balita ni Boy Gonzales.
Nagkaroon ng bahagyang tensyon sa pagitan ng ilang residente at uh, demolition team ng Department of Engineering and Public Works ng Manila City Hall. Ito'y matapos na umalma si Barangay two zero eight Zone nineteen, District two, Chairman Rolly Reyes at mga kaalyado nito na gibain ang tatlong palapag na barangay hall na itinayo sa Eskinita. Ayon kay Chairman Reyes, tatlumpung taon nang nakatayo ang barangay hall sa kanto ng Samal at Oriel Street. Kung kaya't uh, nakikiusap siya huwag na gibain, siya na lamang daw ang bababa sa pwesto. Sinabi naman ni Engineer Joseph Pabulanon, ang team leader ng demolition team, na nag-abiso na sila kay Chairman Reyes na gigibain na ang barangay hall, pero binaliwala lamang nito ang notice na pinadala ng L G U. Paliwanag ni Bulanon, matagal na nga anya nilang pinakikinabangan ang barangay hall na sagabal at obstruction sa kalsada na dapat sana'y nagagamit ng mga motorista.
Di ba meron naman tayo yung memo, nag-circular memo galing sa presidente natin mm-hmm. dati? O na lahat ng mga kalye, kailangan walang mga obstruction.
Lahat ng obstruction. Kaya,
So, continuation lang naman po ito ng ano natin.
Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.